Hello, hello everyone! Nandito naman tayo ngayon sa Tuguegarao, Cagayan with my husband. Ito po, kakain kami ng namiss naming pagkain ng Tuguegarao ay ang batil patong. Alam nyo, nung nag-order kami guys, sabi namin, yung 120 na lang, kasi may 100 and 120. Yung 120, sabi nila, overload na yon. So sabi namin, yung 120 na lang. Ang alam namin, eh, konti lang kasi yung kinainan namin dito sa amin eh. Yung 150, konti lang. Tapos, konti lang yung toppings. Pero nung ano na, naihain na sa amin tong batil patong ng Tuguegarao, grabe, ang daming toppings. Tapos, overload talaga, ang dami-dami. Hindi namin kayang ubusin. Kaya tignan nyo yan, oh, ang daming toppings. May chicharon bulaklak, may lechon kawali, meron pa siyang egg. So, grabe. Mayroon pa siyang beef. Yan, may beef pa siya. Ang daming toppings, mga kapatid. Sa totoo lang, hindi ko kayang ubusin at hindi ko nga yan naubos. Si Mister talagang kinakaya naman niya. Sabi ko sa kanya, "Tulungan mo ako." Hindi na raw niya kaya. Ang dami. Napakasulit yung 120 na pinambayad namin. Tapos busog na busog. Diyan naman mayroon pong nagtitinda na isang estudyante. Oh, mango pastillas daw. Oh, yan. So, grinab naman na po namin yung opportunity na makatulong sa estudyante. Nakakaaliw kasi sabi
God bless po. More blessings po sa ingat.
Oh, yan. God bless na nga, more blessings to come pa. Sa kakakain ni Mister, meron siyang, ay, ang sweet naman.
Sana all.
Kinilig si Mister doon, ah. Kitang-kita yung pagkakilig niya. Ang dami pa. Ang dami. Parang nababawasan yung pagkain namin ng batil patong. Kayo guys, oh, natikman nyo na ba ang batil patong ng Tuguegarao? Talagang pinaka the best.
Dito sa ano, sa amin, hindi nila makuha yung luto ng Tuguegarao. Talagang pati yung pansit nila ay ginawa nila, sariling product nila. So yan guys.
Hanggang takaw tingin lang naman ako eh. Hindi ko talaga kayang kainin.
Yan. Ubos na yun kay Mister eh. Ako wala pa. Di pa nakalahati, mga kapatid.
Hindi ko talaga kinaya, kaya balutin mo ako.
So hanggang dyan na lang mga kapatid. God bless.